Hello mga kalisen! Welcome back to my channel. Ayan guys, magandang tanghali po sa ating lahat. Tayo ay kumain na ng tanghalian. So ang ulam natin ay pusit. Adobong pusit ito guys. Ayan, adobong pusit. Ayan, medyo sinisipon pa tayo, hindi pa tayo gumaling ng gusto. Ayan, mayroon tayong uh, tinapa. Ayan. So nag-crave talaga ako ngayon dahil kakatapos ko lang naglinis sa bahay ni Madam Grasilda. Ayan. So, mauna na daw akong kumain. Mamaya pa daw siya dahil siya ay nanonood ng T V. So, naghugas na po tayo ng kamay at tayo ay magkamay lang nakakain. So, unahin natin ito. Ayan. So, itiltil natin dito sa ketchup. Yung tinapa, binili ko sa palengke kay Roxanne. Masarap kumain pag magkamay lang tayo. Kayo guys, anong ulam nyo? Ayan, naway nasa mabuti kayong kalagayan guys. Let's eat! Usually talaga, mm, late akong kumakain ng tanghalian. So parang napaaga ngayong araw na to. Kasi maglalaba tayo mamaya. Alam nyo guys, sinisipon pa ako talaga. Naku, wala tayong <laughs> pasensya na guys. Wala tayong tissue. Siyempre, hindi mo maiwasan talaga. Running nose. Ewan ko ba. Paiba-iba kasi yung ano, yung klima niya. Minsan, maulan, minsan maaraw, ganyan. Yan yung magiging epekto sa ating kalusugan. Ang sarap itong tinapa niya. Ayan. Speaking of tinapa, hindi ko alam kung paano ang paggawa ng tinapa. Paano nga ba mga kalisen ang paggawa ng tinapa? Ayan. Yun ang gusto kong makita kung paano nila ginagawa ang tinapa.
Kayo dyan guys, mga ka-listeners natin dyan, kumain na po ba kayo? Anong ulam natin? Ayan, sa mga nagluluto ng kanilang pananghalian, ayan, enjoy cooking lang po tayo mga kalisen. Adobong pusit guys. Ayan guys, oh, adobong pusit. Hmm, ano ba to? To panirang ano na to? Panirang panirang moment tayo dito sa pagkain natin kasi hindi natin maiwasan talaga guys yung kapag tayo sinisipon, no? Ayan. So, next tayo yung ulo naman. Alam nyo guys, yung ulo. Kinakain ko yung kanyang mata. Masarap ito itiltil ng kamatis, kalamansi na may konting sili. Mm. Pero ngayon, wala kaming kamatis kaya ketchup ang pinagsawsawan natin sa tinapa. Mm. Ah. Ang sarap yung ulo niya kasi parang mapait-pait siya ng konti. Mm. Pag kumain tayo guys, kayo ba ay nagsasabay sa hapagkainan, sa mesa? Kasi minsan mayroon hindi nagsasabay kasi nga mayroon silang ginagawa, yung iba pinapauna na mauna na kayo, ganyan. Pero usually, mayroon din talagang magpapamilya na karamihan no, na marami silang mm, marami silang nagsasabay na kumain sa hapagkainan. Nung bata kami, naalala ko no, pag kumakain, don't talk when your mouth is full. Nung araw, sabi nila bawal, bawal magsalita pag kumakain. Kaya nung bata kami, pag nakayuko na kami doon sa pagkainan namin, diretso na kain. Pero ngayon, syempre, sabi nga nila, sawsaw pa natin sa ketchup. Sabi nga nila, ang sarap kumain pag nagkukwentuhan kayo habang kumakain.
Ako talaga pag kumakain guys, lagi talaga akong naka, nakakamay. Pero be sure kasi syempre tayo ay nagtatrabaho sa buong bahay, kailangan hugasan muna yung kamay natin. At higit sa lahat, wag na, wag natin pahabain yung ating mga kuko. Kasi mahirap na. Ulo. Kapag tanghali talaga guys, marami talaga akong nakakain kasi syempre pagod tayo sa pagtatrabaho ng buong bahay. Ayan. So kailangan talaga kumain tayo. Ayan na naman, mararamdaman ko na naman na nagwa-waterfalls yung aking ilong guys. Wait lang. <laughs> So ayan, nakumuha na tayo ng towel guys kasi talagang hindi natin maiwasan. Mag-ano talaga, maglalabasan yung dapat hindi lumabas muna habang kumakain. Ang hirap talaga ito. Nagsimula ito nung malakas yung ulan, tapos biglang bago umulan ng kinahaponan, ang lakas ng ano ulan. Tapos biglang umaraw. Kaya pabago-bago ang panahon, kaya hindi natin maiwasan talaga. Tayo ay magkakaroon ng mga sinat, ganyan. Kasi panahon niya talaga guys. Pero malaking pasasalamat natin kasi nga sa kabila ng ganitong ano, nararamdaman natin, no, kahit papaano, eh, nakakapagtrabaho pa rin tayo, no. Yun yung pinaka-importante. Ako naman kasi guys, kung mayroon akong nararamdaman sa sarili, ayaw ko yung magmukmuk. Hanggat kaya ko magtrabaho, magtatrabaho talaga ako. Pero pag hindi ko na kaya, doon talaga ako magpapahinga at kailangan kong uh, more rest talaga. Kailangan kong bed rest talaga guys. Pero kung as usual lang na pangkaraniwan lang na tayo parang sinisinat, we're not feeling well, ayan, mag-take lang tayo ng gamot natin. Pero halata pa sa aking mukha, oh. Halata pa yung sa aking mata.
Sa mga gustong kumain na dyan, makisabay kayo sa akin guys. Anong ulam natin guys? Adobong pusit. Mm. Yung adobo ko guys, nilalagyan ko ng sili pampabango guys. Ayan. So tikman natin kung ito ba ay hindi maanghang. Pero tingin ko maanghang ito guys. Mm. Medyo may anghang siya. Pero sakto lang siya. Mahalaga kasi yung sili pagdating sa adobong pusit kasi mas lalo niyang pinapabango. Ganito yung hiwa ng pusit natin, adobong pusit. Ayan. Hmm? Malambot itong pusit guys. Alam niyo mga kalisan, itong pusit, pag tayo magluto ng pusit, alam niyo ang gagawin niyo guys, para hindi siya makunat, balatan nyo. Tanggalin nyo yung kanyang balat para hindi siya ma matigas pag niluto natin. Wala tayong gulay ngayon. Adobong pusit lang. Hmm. Ang sarap nitong adobong pusit mga kalisan, no? Hmm? Hindi siya matigas. Hmm? Hmm? Malambot siya. Hmm.
Adobong pusit. Isa sa pinaka-paborito kong seafood ang adobong pusit. Actually, maraming pamamaraan na lutuin natin itong pusit. Yung iba ini-steam lang. Yung iba ginigrilled. Yung iba inaadobo katulad nito, ganyan. Mm. Ang lambot niya, guys. Mm. Alam nyo, naubos ko yung kanin ko ngayon, guys. Ang sarap kumain pag magkasalubong yung medyo pagod ka, tapos nagugutom, tapos kumain ka agad. Mapadami ka talagang kakainin. Ayan. Excuse me. Ayan. Thank you, Lord, for this food. Ayan. So, ayan, guys. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa aking lunch of the day. Ayan, hope to see you again on my next vlog. And if you haven't yet subscribed on my YouTube channel, UNOFFICIAL YANNI Vlog, don't forget to like this page and share my video. Muli, ito si Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Bye mga Christian, hope to see you on my next vlog.